Oh, andito kami ngayon sa Tabuk, Kalinga. <laughs> Ayun oh, may fish pond.
Yeah. Rizal.
May fish pond sila. Oh. Dito kami ngayon sa Tabuk, Kalinga, may fish pond. Maghanap kami ngayon ng apo. Yung bahay nila Duday. Ata. <laughs> Ala, nakakamiss. Para siyang ano ay. Parang sa Pinas lang. Oh. Parang Pinas lang siya. Ang ganda. Hindi ko alam kung bakit kaya nap- na kami napunta dito. You know, parang sa ano lang, da, ito yung daanan.
Yeah.
Diba? Papunta dun sa pagbaba mo ng jeep, punta ka sa ano, ganon. Ala, ano to? Balimbing? <laughs> Ay, hindi. Tingnan nyo kung nasaan kami. Kaming dalawa na lang nandito. Walang katao-tao.
Oo nga, walang ibang tao.
<laughs> Maghahanap kami ng, ala, parang nasa Pinas. Ala, may nagsisiga din doon, oh. Parang sa Pinas lang din. Ang ganda. Para siyang ano. Oh, ayun, may nagsisiga. May, anong tawag dyan, ah?
Hey,
Ano, ano ang Ilocano na?
Una.
Unas! <laughs> Ayun. May nakita kaming saba. Ayun, saging. Kaya pala yung saging ni yung saging nila dito maliliit kasi mga ganyan lang. Kasi maliliit yung puno. <laughs> Dwarf. <laughs> Ganun ba yun?
Dwarf, yeah.
Dwarf. Ayun, nas, nandito kami ngayon sa Kabihasnan. Ay, mali, malayo sa Kabihasnan. Ay, may ipil-ipil pa. Ayun na. Ayun yung mga kabahayan dito. Welcome to Barrio Saging. Welcome to Barrio Saging. Barrio kung saan puno-puno, punong-puno ng saging. Yan. Tinanggal ko na yung jacket ko kasi mainit na. Malamig pa rin pero mainit na kasi naglalakad kami. Marami palang saging. Yung kasama ko andun na. Busy. Yun. Buti pa ang puno may label. Ano?
Lahat ng puno dito, mm, nilalagyan ng label. Ayan, oh. Sa Pinas lang, oh. Sa Abar First ata to eh. Aber First. Ayan. Ito yung nilalaro namin nung mga bata kami. Yan, oh. Yan. Ito. Ito. Panghalo-halo namin yan. <laughs> Meron pala dito. Tapos ito. Dito sa Hong Kong may nakita na akong basura. Nakakalat. Yan, oh. Walang katao-tao. Ang ganda. Ang ganda. Dito na yung main road ng Yuen Long. Ang ganda. Maganda lang siya. Walang, uh, napakatahimik. Napakagandang maglagalag. Kasi walang tao. Kumusta ka dyan? <laughs> Napagod ka sa paghahanap? Oh, enjoy. Enjoy kasi may nakita kaming ano, mga saging. Doon. <laughs> May fish pond pa. Kulay, kulay. Brown. Brown. Sige, lakad pa tayo. Naglalakad pa kami kasi may hinahanap kami. Parang Pinas lang, oh. Nandiyan lahat sila. Ay, ang ano. Pinas lang din. Welcome to Baryo. Maulap. <laughs> Ah, may train. Yan ang train. Hindi ko alam kung anong tawag dyan dito. Basta train na maliit. Ay. Bakit dahan-dahan lang? Hmm, buti na lang nagdahan-dahan siya. Ay, nagdadahan-dahan siya kasi mag, mag ano siya. Magkikilo siya doon. <laughs> Pwede tao, meron pa yan. Sabong. Sabong ni Yayat. Bakit yung gasol mo, iniwan mo dito? Awan mo sa lang balayon eh. Pen dating tayo gasol.
Ne, ada tinulungurit mo ka.
Eh, Nick, may langka pa dito. May nulnurit. Wow, ito langka. Alam ko na. Kung kailangan ko nang magpinasoy, pupunta na ako dito. May langka siya. Alam din kaya nilang ano to, lutuin. Or kainin lang. Yan. Ano ba? Sinama. Alam niyo sinama? Oh, dito sinama niyo dito. Tantanin niyo dito. Kung gusto niyo kumuha ng pampinasoy, meron dito ang langka. Nakita namin. No kaya kita pa nagalati kurang pinasoy, binongos, ibagay lang kapag kami galatin niya dali. <laughs> Libre, libre lamang po yun. Libre lang. May nakita kami sa dito. Dito kami ngayon sa Kapitol. Uh, Tuguegarao. <laughs> sa, sa may likod ng Kapitol. Parang Kapitol na nga. Parang kinaduday. Dito po kami sa Kapitol. Nagkatatapos lang po nilang mag-clearing. Maglinis ng ano, ng gilid-gilid ng daan. Kasi si Kapitan, nagrereklamo na, hala, may pusa-pusa.
Dati kuno.
Si oh, may pusa-pusa siya.
Naka, yan.
Yan. Sarap. Pusa-pusa. Yan, pusa-pusa.
Yan.
Ayan, may pusa-pusa po dito. Tawag namin sa amin, pusa-pusa. Masarap siya. Ayun. Kung gusto nyong pumunta dito, meron. Ito din. Hindi nila alam na kainin to. Pero pwedeng kunin. Pero ibang pusa-pusa, malaki siya. Hindi pa siya hinog. Yeah, pusa-pusa nga. Hindi pa siya, ano?
Nasa yellow.
Oo. Hindi pa hinog.
Yellow.
Na kami doon. Hindi naman kayo makakuha. Yan, dinaanan lang namin.
Yeah.
Yan. Marami siyang bunga. Hitik na hitik sa bunga. Yung hitik na hitik ba? Parang Christmas tree. Pero hindi kayo makahingi. Hindi namin alam. Parang hindi naman kasi parang Pilipinas lang na kapag may nadaanan, hingi, di ba? <laughs> Dito, hanggang tingin na lang. Parang sa ano ba? Parang wala lang. <laughs> So, makaalis na nga. Kanina pa kami lakad ng lakad. Pero ayun.
Ilang oras na kami naglalakad.
Kung ano-anong nakikita namin, balimbing, star fruit.
Balimbing, star fruit.
Hindi, may tawag yan sa amin. Hindi ano. <laughs> Ah, ang kulit. Tingnan mo kung pwede na tayo mag-cross o hindi. Takbo! <laughs> Kasi cross kami ng cross kanina, may mga jeep. Ay, may mga jeep. <laughs> May mga ano pa.
Bike.
May mga bike pa pala. Tinitingnan na kami dito. Oh. Sino kaya itong mga bahay, oh? Bahay natin. Babay muna. Yung bahay namin yan. <laughs>
More on na ako.
Ito ang paradahan. May parkingan ng mga bike. Welcome to. Hindi ko rin alam, baka may ano din to. May bayad din ang ano, parking. Kasi dito sa Hong Kong, lahat na lang ng parking may bayad. Oo. Baka pati itong mga bike na to, may bayad. Kasi sa, dito sa Yuen Long, ang means of travel nila is ano, bike. Pero parating na yung ano, kaya picturean ko, videohan ko muna. Ang ganda, sumasabay siya. Hindi ang ano lang. Yan. Yan, sa, dito sa Yuen Long, means of travel, yung eh, transportation nila ay means of travel, transportation pala yun. <laughs> Transportation pala. <laughs> Nagkamali ako kasi naman daw. O kahit saan mo i, i, ano yung mata mo, may bike. May bike na nakaparada. So, saan ka pa? Kaya magandang maglakad pala rito. Bike. Yan, bike. Pati dito sa, ano, may bike. Sige, kapit lang kayo dyan. Huwag kayong mawalan ng pag-asa ha. Mga bulaklak. <laughs> Kapit lang, mamukadkad ka. Mamukadkad ka lang, mga bulaklak ha. Ganyan, kahit hindi, hindi alintana yung environment. Basta ang mahalaga, mamukadkad. <laughs> Oops, may kalapati pa. Pero sabi ng lola ko, huwag daw lalapit sa mga kalapati. Kasi yung tae nila, uh, may ano yun, may virus din na daw. <laughs> <laughs> Natayan ako dati.
Lagi dito ay.
Sa Central. Saan saan na kami nagsuot? Yung pupuntahan namin wala, kaya bagsak namin dito na. Ay, yung bahay. Yung parang old house lang sa atin. Ba, ibang klase may aircon.
Hindi naman ako sa U K.
Saan? U K. Ay, oo nga. U K.
Mag-U K na lang kami.
Oo, mag-U K na lang kami. Kaya nga. Wala naman nang makita ano dyan. Wala na. Yan, oh, kabahay. May nakita kami.
Star fruit.
Star fruit yan?
Star fruit.
Ang kwan yan.
Yan is kamyas.
Sa amin is singkam. Ay, ano tawag dyan? Saan?
So, mm.
Ano? Ah, ano ang tawag sa amin? Anong Ilocano na yan? Uh, ano?
Mm.
Uh,
Kamyas ha?
sa Bali, di, iba yung kamyas, di ba?
Ay, wen, sa Bali di kamyas na nakalusong.
Ito, ano?
Kapamilya lang yan.
Anong pangalan yung parang star? Yun na yun.
Hmm, meron din ano.
Um, <laughs> hindi na kasi ako, ito yung lagi kong kinakain, binab, nilalag, sinasawsaw sa bagoong.
Sarap yan.
Anong tawag dyan?
Uh,
Um, balimbing.
ang dami kanya ng ano ko.
Balimbing ang tawag dyan, actually.
Bing.
Oh.
Limas.
Ang ganda, meron pala dito. Ang dami niyang bunga. Namu- hitik na hitik sa bunga. Parang ano, pwede kayang mag, pwede kayang pumitas dyan ng ano.
Kumitas.
Kasi yan, yung ano niya. Oh. Balimbing nga yan eh. Yan, balimbing. Tinitingnan din nila. Pwede kayang mamitas yan. Sabihin nga natin kay ante. <laughs>
Tara! Kuha ng isa.
Kami doon. Hindi naman kayo makakuha. Yan, dinaanan lang namin. Yan. Marami siyang bunga. Hitik na hitik sa bunga. Yung hitik na hitik ba? Parang Christmas tree. Pero hindi kayo makahingi. Hindi namin alam. Parang hindi naman kasi parang Pilipinas lang na kapag may nadaanan, hingi, di ba? <laughs> Dito, hanggang tingin na lang. Parang sa ano ba? Parang wala lang. <laughs> So, makaalis na nga. Kanina pa kami lakad ng lakad. Pero ayun.
Ilang oras na kami naglalakad.
Kung ano-anong nakikita namin, balimbing, star fruit.
Balimbing, star fruit.
Hindi, may tawag yun sa amin. Hindi ano. <laughs> Ah, ang kulit. Tingnan mo kung pwede na tayo mag-cross o hindi. Takbo! <laughs> Kasi cross kami ng cross kanina, may mga jeep. Ay, may mga jeep. <laughs> May mga ano pa.
Bike!
May mga bike pa pala. Tinitingnan na kami dito. Oh. Sino kaya itong mga... Kanina pa itong naglalakad yung dalawa. Sabi, sinasabi nila. No. Kasi hindi naman na sila nakakarating. Wala lang.
Yung bahay natin. Ay, oh, bahay natin. Babay muna, yung bahay namin yan. Kanina pa kami naglalakad kasi galing kami ng Pinukpok, galing kami sa Masyan. Tapos ngayon malapit na kami sa Dagupan saka sa Bulanao. <laughs> Kasi yung langka, ano? Kasi yung langka, trinay namin kung pwede pa namin ibenta. Hindi pa kasi mura pa. Ay, ano ba yun? Oh, yang pa sila. Kaya ngayon, wala na kami madaanan. Dalhin na lang namin sana sa Bulanao. Sa Dagupan pala. Kaya dito na lang kami. Malapit na kami sa Bulanao, sa Dagupan.
Kain na kami at na kami kakain.
Oo. Oo. Punta kami sa Ili. Kasi ang dalawang ito, hindi na makapili. <laughs> Ay, nako. Ganito pala dito sa Yuen Long. Ganito pala dito sa Yuen Long. Ano? Pag napunta ka dun sa ano, hindi mo na mahanap yung ili. Kasi wala mapagbilhan ng pagkain. Kanina pa kayo naglalakad ilang ano na. Wala pa naman yata isang oras dito. O meron. Ha? Mag-alas tres na pa. Ay, alas, mag-alas tres na pala.
Mag-alas kwatro.
Ay, oo nga, alas, ay, oo nga, alas kwatro. Oo. Hindi namin namamalayan yung oras kasi kanina pa kami lakad ng lakad. Tapos, akala ko isang oras pa lang. Ngayon, ano, alam may tuge. Ay, hindi pala. Akala ko tuge. Yung sa ano, sa bantay. Sa bantay ba yun? Hindi pala tuge. Ala, anong oras na? May, na, may nakita kaming pagbilhan ng pagkain. Drinks lang naman. Yung sa machine. Ganito pala sa Yuen Long. Parang sa Sukbot lang. Hmm. Pero at least sa Sukbot may store. Dito walang store. Mga ano lang, machine shops. Mga bahay-bahay lang. Kaya pala maraming bike. Kasi pag namamalengke, nagbabike. Ayan, nagtanggal na siya ng sapatos. <laughs> Sumakit yung paa niya kanina kasi nga ano, naglakad kami ng isang <laughs> oras. Tanggal pa mo. Saan na yung sapatos mo? <laughs> Saan na yung ano mo? <laughs> Yung maglalakad ka na ano, wala ka ng sapatos, medyas na lang. <laughs> Yun, medyas na lang. Pag naka... <laughs> Wala pag naglalakad, ganyan talaga. Bitbit niya yung sapatos niya.
Kasi sabi ko may sapatos niya, walang sapatos.
Ano, ano?
Kasi sabi ko may sapatos.
<laughs>
Kaya na lang.
Hello guys, ngayon uwian na. Gabi na. Plus seven na. Ngayon lang nakauwi. Galing ng Yuen Long. Ang tagal. One hour more ang biyahe. So, see you po hanggang sa susunod na next video. Maraming maraming salamat. Huwag po sana ninyong kalimutan, no, mag-like at mag-subscribe. Bye-bye. Maraming salamat. See you po. Bye. Bye-bye.